Parang si Kan Inuyasha. Sumasakay kay Naruto. Pak! Boom! Oh, kita mo yun. Gragi, lumalapok, pre. Lumalapok, pre. Ubus to, pre. Ubus to, pre. Ubus to, pre. Ubus to, pre. Pak! Sabi ko na nga ba eh, masyado akong malakas dito sa Choke, no?
Anyabang mo, angas mo ah.
Kaya nga minsan na ako maglaro eh, kasi, you know, pag... Ay! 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 Putragis na yan! Joke lang! Joke lang! Joke lang! Wag ako wag! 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 Putragis na yan. Yun na nga sinasabi ko eh. Dapat umatras tayo na with feelings.
Boom deserve.
Saan ka na, Chano? Marksman to eh. Malupit to eh. Ano si Chano? Ito yung si Chano, pre. Oh, kita yung si Chano.
Obvious ba?
May skin ni Chano dito. Dalawa lang skin niya eh. So ito, from the heaven.
Tayo na, adi kaya ate.
From the good person. And this is the bad. Parang magkalaban to sila eh, no? Ito yung bida. And ito naman yung kalaban niya.
Bobo ka ba?
Demon side. Yung isa, Chano. Ito, Chini.
Ano nakakatawa?
Okay, tara, tara. G, G, G. Tara, gamitin nga natin si Sakir o si Chano. Let's go. Gusto ko mambugbog ng supot eh. Sarap mambugbog ng mga dinaliligo <laughs> ngayon ah.
Mayabang ka ba?
Eto na, bakbakan na to. Ako, marksman ah. Gusto ko gamitin. Ayun oh, marksman ako. Oh, putragis na yan ah.
Hindi, wow.
Chano ko na to, tragis na yan. Iyakan tong kalaban ko. Lalo na pagsalin ko. Bubugbugin ko sila pero papatalo kami.
Wala akong pake.
Yan na, putragis, Chano ko na to. Saan tayo? Kay Chanak o kay Chano? I think dito kay Chanak siguro tayo, no? Ayan, ito tayo kay Chanak, pre. Mukhang malupit to, ah.
Ano paki ko?
Kasi, yun know naman, di ba? Pag mga ganyan, no? Mga fire, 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 di ba? Mahilig kasi ako sa fire, eh. Alam mo, pag may fire kasi, ah, bumubuga, bumubuga.
Nakadrugs ka ba?
Paglolo jokes. Yan ay isang hindi ko ginagawa sa tanang buhay ko, men. I hate that lolo.
Ulol.
Hindi ko gawain ang paglolo. Ay, paglolo ay isang kasalanan. At alam mo naman, ngayon, lalo na ngayong panahon na to, kapag naglolo ka, iniisipan mo ng masama yung ibang tao. That's bad!
Alam mo kung kasama kita, sinalaksak kita nitong putragis ka.
Eto na po, tragis na yan. Tinitingnan ko pa lang, pre. Alam ko na magiging resulta nito. Wawasakin ko sila lahat, pre. Uubusin ko sila lahat, men.
Talaga, Charmin?
Saan ba yung lane ko dito? Let's go, Chano! Ah, po, tragis, oh. Ganda, oh. Kita niyo yan? Sumakay siya kay Kan, kay Naruto.
Ang lakas ng tama mo.
Ay! Ay, grabe, pumapana. Pak! Ay, gusto mo ng panaan? Mas malakas yung pana ko, pre! Ha? May kasamang tayo yan!
Bastos ka!
Puta isa. Uy, gago, tumatalon pa rin. Uy, gago! La! Sige, banata mo, pre! Banata mo, pre! Sige! Tumalon ka lagi, ha? Tumalon ka lagi, ha? Gusto mo talaga, ha? Gusto mo talaga? Pak! Uy, grabe naman yun. Tumata-jump pala yun!
Bobo ka kasi.
Grabe, gusto ng kalaban, pre. Ayan, oh! Ayan, oh! Talon, jump, jump! Pak! Ang ina, tumatalon yan. Tumatalon na pala. Akala ko magja-jump eh. Ano yun kan lang yun? Technique niya lang yun?
Bobo mo!
Lagay natin ng trap. Patay na to, patay na to. Patay na to! Bang! Oh, tragis na yan.
Napakatapang muna tao.
Oh, yun oh, kita mo, may meron akong kando, no? May mga alagad tayo, mga kano, putrix. May mga anak tayo.
Yung kan, Gus. Yan siguro yung mga anak ng ating si Naruto, pre. Ayan, oh. Kita nyo yan. Pak, pak. Natake siya, pre, oh. Natake siya, oh.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Parang si Kan Inuyasha. Sumasakay kay Naruto. Pak! Boom! Oh, kita mo yun. Gragi, lumalapok, pre. Lumalapok, pre. Ubus to, pre. Ubus to, pre. Ubus to, pre. Ubus to, pre. Pak! Sabi ko na nga ba eh, masyado akong malakas dito sa Ichoke, no?
Anyabang mo, angas mo ah.
Kaya nga minsan na ako maglaro eh, kasi, you know, pag... Ay! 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 Putragis na yan! Joke lang! Joke lang! Joke lang! Wag ako wag! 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 Putragis na yan. Yun na nga sinasabi ko eh. Dapat umatras tayo na with feelings.
Boom deserve.
Lakas ng boses mo, pre, ah. Yan ah, kakasyabo mo ah. Wala lang si Duterte. Nag-hit, hit, hit, hit ka na naman, pre. Dapat balik na si Duterte eh, para tumigil na kayong mga indot kayo eh. Oy, putay, ba't andito na lahat?
Kupal ka kasi.
Kingina nyo ah! Uy! Putragis, ano ba? Tangina, gusto mo talaga? Gusto mo talaga? Gusto mo talaga? Atake! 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 Tabla tayo ha, ulol.
Bobo ang puta.
Lock target nyo to, maingay. Alfred Asinan, ha? Gusto mo i-lock target kita? May kaibigan akong mangbabarang dito kahit di kita nakikita, men. Palakin ko yung itlog mo.
Ay! Psst! Huy, bad yun ha.
Putang ina, wasak na dito, oh. Okay lang yan, sige lang. Yung mga kasama ko kasi, mga bugok.
Ikaw, bobo, putang ina mo ka!
Manda ko sa akin, pag lumakas tong si Chano ko, pre, talagang ubos to. Ayan o, tara na! Tara, pasukin nyo! Ayan o! Oh, ayan o, bakbakan na to. Na, magkakalaman na. Ayan, atake na yung mga dragon ko, ay yung mga tiger ko. Sige, putragis kayo, ang tatapang nyo kanina. Ano kayo, ano kayo, ano kayo, ha? Ano kayo, ha? Ubos kayo. Double kill ako. Yan dapat, di ba? Nagsama-sama tayo, naubos sila.
Ang galing! Ang galing!
Oh, ganun. Yan ang meaning ng teamwork. Ganun ang mga galaw na dapat nyong tandaan, di ba?
Ulol!
Umatake ba yan ng turi? Alam, umatake ng turi, pre. Ang lakas, oh. Umatake ng turi yung kaluluwa ng kanatin, ng tigre, si Naruto.
Talaga, Charmin?
Tara, doon tayo sa taas, oh! Ay, sige, sige, sige! Putang ina mo, yan na! Bang, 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 bang! Grabe, ang lakas ng mga tiger ko, pre. Yung nangatake lahat, oh. Grabe, oh. Parang Naruto, chibu tik tik tik, eh, no? Chibu tik tik. Uy, tara, tara. Ayan, oh, chibu tik tik, oh. Ayan pa, oh. Pak, pak, pak. Ubus ito lahat, ubus ito lahat, ubus ito lahat. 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 Putang na mo. Takbuhin nila, mga ulol, oh.
Napakatapang muna tao.
Oy, back muna ako, pre. Back muna ako, pre. Back muna ako. Eh, back muna ako, back muna ako, back muna ako. Eh, pwede mo na tayo mag-farm dito, eh, no? Bakit ka pa mag-backpack kung malakas naman tayo?
Mindset ba? Mindset?
Farm muna tayo dito sa may mga gilid-gilid, di ba? Uy, pwede ba ako makatalon dyan? Uy, nakakatalon tayo dun sa may pader, pre, oh. Ang lakas nun, ah. Ang lupit nun, ah.
Wala kaming pakialam!
<clears throat> Uy, putang ina, nandito, pre! Saklulo, oy, gaga ka, gago ka, putang ina mo, ha? Ano, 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 ano? Sige, habulin nyo mga alagad! Habulin nyo mga alagad! Akyan nyo, patayin nyo, patayin nyo! Grabe, ang lakas ng tiger natin, oh!
Wala akong pake.
Ang lakas ng mga kan natin, pre, mga alagad! Kita nyo yun? Kaya hindi nasisintro pag nakita nila makalaban, puta, binubugbog talaga, kinakit-kit-kit talaga nila, eh, no? Grabe, parang yung mga alagad natin, pre, nakulong ng mga 10 taon, tapos nakalabas, syempre, kakain na sila kahit anong kainin na nila, kahit kalaban na, kakainin na nila yan.
Sunod-sunod yung salita mo eh, parang kang baril eh.
Tangina, Chano God na yata to. Ito, ito! Ito, putang ina, tatapang nyo, ha! Ang tatapang nyo, ha! Sinabi ko naman sa'yo, walang matapang sa mainit na kape na tinapay. Ha? Walang tinapay na mainit na kape na tinapay. Wasak kayo, ubos sa'yo sa akin. Ubos kayo sa akin, pre.
Magaling kang kupal ka.
Okay, ge, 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 ge. Push tayo, taas, tara. Push, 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 push. Let's go Inuyasha with Naruto. Atake do, tatap nin. Uy! Nay, kalaban na, pre. Oh, putis, pumapalag, oh. Gusto mo talaga? Gusto nyo ba talaga? Gusto nyo talaga, ha? Gusto nyo talaga? Ikaw, huwag kang tumatakbo. Ba't ka tumatakbo? O, pasukin nyo, pasukin nyo. Tumatakbo ka pa eh, ha? Ba't ka tumatakbo? Alam mong malakas ako.
Wala akong pakialam.
Ito, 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 ito. Tangina, medyo madami ako mapapatay dito. Medyo madami ako mapapatay dito, pre. Like this, pre, oh. Like this, pre, oh. Like this, pre, oh. Like this, pre, oh. Oh, like this, pre, oh. Like this, pre, oh. Sana ba sila? Pak, pak! Putres, double kill, triple kill na.
Ang lakas, oh. Oh my God.
Oh, tragis na yan, marksman na. May alagad pa para siyang sika na may naalala kong hero, ah. Uy, uy! Joke lang, joke lang. Joke lang, joke lang. Joke lang, joke lang. Putris, ba't ang sakit nun? Gusto nyo talaga? Gusto nyo talaga? Atake mga supot! Ayan na! Lolo, lolo. Kaya lang, naubos yung mga alagad ko, putragis. Ganun lang kabilis.
Eh, pagka mo ang burat ka kasi.
Ay, dapat magpatalo pala tayo dito, no? Kailangan pala natin mag-donate dito ng kanpre, men! Hindi natin vocabulary ang manalo dito kahit malakas tayo, di ba?
Ano ka ba? Adik ka ba, ma?
Kailangan natin magpatalo dito. Ang goal natin dito, mag-donate ng star. Hindi mamakyaw, men. Kapag malakas ka, nagdodonate ka ng star.
Hindi sana pinabillboard mo.
Oo, yun yung kan ko. Yun yung paniniwala ko sa buhay. Okay? Kaya lagi yung tandaan, men. Donation is the key to win. Oh, ayan o, putang ina, ubos sila lahat. Oh, ayan o, putang ina, oh, kahit sino na dyan, kahit sino na dyan, pre. Kahit sino na dyan, pre, kahit sino na dyan, pre. Idol Choox, idol, donate star ba to, Choox? Siyempre, donate star. Malakas tayo eh. Pinanganak tayong malakas eh.
Ito, paso, pukpok mo dyan sa ulo mo.
Huwag niyong tapusin ha, ina nyo ha. Pakamatay kayo, pakamatay kayo, paubos kayo, paubos kayo, paubos kayo. Para isasabis ko to. Isasabis ko to.
Sasabis ko to. Sabis ko to. Diba? Savage! Ha?
Grabing bunganga yan, sobrang loud.
Wasak ang pisot mo, pre. Okay lang. At least malakas ako. Ikaw, malakas ka ba? Ako kasi malakas ako eh.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Tulad nito, tingnan mo kung paano ko ubusin to ah. Kahit lima sila. Ah, tingnan mo buti, pre. Tingnan mo buti, pre. Tingnan mo buti, pre. Ubus yan, pre. Tingnan mo buti, pre. Ubus yan, pre. Oh, tingnan mo buti, pre. Tingnan mo buti, pre. Ubus yan, pre. Ako kasi pinanganak ako malakas eh. Tingnan mo. Tingnan mo. Tingnan mo kung paano ko sila inubos! Triple kill na naman!
Tang ina mo, pare.
Yan ang sinasabi ko sa inyo. Walang makakatalo sa akin pag nilakasan ko. Pero syempre, bilang isang pinakamalakas dito sa Itsuki at pinaka, ano tawag nun, pinakapugi.
Idol mo amburat.
Ayan o, putres, ubos na naman o. Ba't ang kulit nyo? Ba't ang kulit nyo? Sinabi ko naman sa iyo na wag nyo akong galitin. Sinabi ko naman sa inyo, di ba? Wag nyo akong galitin, tangina nyo, ha? Akay, putres na yun, na-stun pa talaga!
Huwag mo pinapahalat ang pagkatanga mo, ha?
Ay, ala, putang ina! Ay, okay lang yan, okay lang yan. Goal naman natin dito matalo eh. Hindi naman natin goal dito manalo eh, di ba?
Tanga ka ba?
Gusto nyo ba ubusin na natin? Gusto nyo ba ubusin na natin? Sabihin nyo lang, ubusin ko na yan. Oh, ito na, ito na. +1, oh, ubos na. Sige, tumakbo ka pa, tumakbo ka pa. Ano, tatakbo ka? Ito pa, oh, tumakbo ka. Oh, ano, ano, ano. Alay, putang ina, pinatay pa talaga sa akin na yun eh. Sabis ko na sana yun eh. Ito pa, oh, putang ina, naglag ako.
Boom deserve.
Naglag, sana yun! Ikaw, ano ka, ha? Matigas ka? Sino nagsabi? Sino nagsabi? Ha? Sino nagsabi? Ha? Sino nagsabi? Ha? Sino nagsabi? Si mama mo? Si mama mo? Si mama mo? Sinungaling si mama mo?
Lakas mo!
Oh. Hoy, wag niyong tapusin! King ina, mag-donate tayo ng star! Bugo! Hoy, siya! Putragis ka! Bugo! Gago na yan, putang ina, yan yung pinakahit ko sa lahat eh. Maawain kasi ako na tao eh. Ayaw ko yung nananalo ako. Gusto ko mag-donate ng star!
Tatamaan kita.
Tang inang kasama na to. Kupalins. MVP pa ako. Si Sia yun, di ba? Si Sia. Report natin yan si Sia. Tangina mo, Sia. Re-report kita. Toxic behavior yan. Toxic yung ginagawa mo, pre.